Nasa limampu't siyam na ang nasawi sa suicide bombing sa Pakistan. Target ng mga suspect ang mga pulis na nasa loob ng pinasabog na mosque. Aabot sa hanggang apat na raang pulis ang nagdarasal sa loob nito nang mangyari ang insidente. Inako naman ng isang grupo ng Taliban militants ang naturang pag-atake. Sa Mayo onse pa, tatapusin ng Estados Unidos ang kanilang COVID nineteen emergency. Mariing tinutulan ng White House ang resolusyon ng House Republicans na agad i-terminate ang health at public emergency. Ito'y upang mabigyan ng sapat na panahon ang publiko, hospital at iba pang establishmento na makapag-adjust sa bagong polisiya. Hindi bababa sa lima ang namatay sa nangyaring gas explosion sa isang apartment sa Uzbekistan. Ayon sa Emergencies Ministry, nag-ugat ang pagsabog sa nangyaring air gas mixture sa pinakatuktok na palapag ng naturang apartment. Matagumpay namang nasagip ng mga rescuer ang isang batang babae mula sa gusali. Niyanig ng five point eight magnitude na lindol ang Southern Xinjiang sa China, dahilan para pansamantalang isara ang ilang transportation infrastructure. Walang naitalang namatay sa lindol pero inaasahan ang aftershocks sa mga susunod na araw. Patuloy naman ang damage assessments ng mga otoridad. Ipinagdiwang naman sa Chinatown sa Los Angeles ang historical Golden Dragon Parade bilang bahagi ng selebrasyon ng Lunar New Year.
A lion dance opening the one hundred twenty-fourth Golden Dragon Parade in performance for the event for decades. The Immortals are a renowned lion dance team established in the nineteen sixties.
Bumida ang makukulay na lion dances na sumasalamin sa mayamang tradisyon at kultura ng mga Chinese.
Saturday's dancers are American-born. Golden Dragon Parade in Los Angeles took place in eighteen ninety-four, of which a half million are Chinese American.
Joyce Salamatin para sa Bayan.
For many, the tragedy in Monterey